Mo. Baka may dala kang granada dyan eh.
Ah, wala naman, sir. <laughs>
<laughs> Oh, got your grenade for ya.
Sir, nung August 2 kasi na-fracture yung oo, oo.
Yung dulo, fracture. Pero ito, maliit lang naman. Pwede nating hatakin yan. Pero yan kasi, basta nabangal ang buto natin, automatic magbaba. May nakakapit kasing ligaments dyan. May nakakapit na tendon dyan. Ayan o. Halika rito. Para, lapitan mo. Alin man ang ayan o, ito yung nabangal. Tingnan mo, pag nabangal yan, oh, ito yan oh. Kung makikita nyo, ayan oh, basag. Tingnan mo. Yan yung fibula. Yung end ng fibula, pag nabasag mo yan, may nakakapit na ligaments dyan. Yan. Kaya, automatic, matatagalan ng ano, mga ilang buwan ng recover.
Oo nga eh, medyo ano na eh, halos 4 months na eh.
Ilang buwan?
August 2 pa yan.
Kita mo, tagal ng recovery.
Oo.
Once na may nabasag.
Master, yung dito, yung na-fracture ko dito, walang problema yung nakapaikot, yun yung sumasakit.
Hindi, lahat na isang bungkus yan, idol. Ayan, oh.
Hmm.
Isang bungkus na yan, magkukonekta yan. Ayan lang. Pero, ganun, naipit to, ay natanggal to. Iipit yan dyan. Siyempre, saan ba papunta ang bigat mo? Papaganon tayo. Kaya maapekto na yung buong ankle mo. Pero pag isang treatment yan, ganun na rin. Lahat, lahat, lahat na yan, nakakatake na yan. 4 months na, dikit na ito. Yun na to. Itong chip fracture, ito ang tawag yan, chip fracture.
Tapos master, yung tuhod ko, paano?
Sige.
<laughs> Master, yung totoo nung nasa Pampanga ka, nagpaano na ako dati sa'yo eh.
Oh, kailan yon?
Oo, nung pandemic noon.
Oo.
Oo.
Anong pinayos mo sa akin dati?
Yung tuhod ko rin, yung dalawa dati.
Oh, ano nangyari?
Okay na, tagal na bago na yun. <laughs>
Okay, sige. Ganun talaga. Hubarin mo yung shoes mo, idol. Higa ka. Paano? Ano to? Saan ka natapilok? Ba't nalabasan yung buto mo?
Actually, master, nag-exercise lang ako ng basketball no, 2 on 2 lang. Tapos nangyari, nagre-rebound ako, mali yung tapak ko, yun. Actually, sa buong buhay ko, ngayon lang ako na-fracture. Akala ko sprain eh. Tapos nung napansin ko, one week na, wala pas pang one week, hindi na gumagaling. Medyo hindi pa talaga ako nakalakad kasi nakasaklay ako. Tapos sa bahay, gumagapang lang ako kasi sobrang sakit, oh.
Oo, siyempre. Madidiinan mo yan.
Oo,
Pag diniinan mo yan, yung mga, saktong-sakto ito mismo nabasag, di ba? Yung dulo. Yung kinakapitan nito. Siyempre, iipit yan dyan. Pag napatid yan, saan pupunta yan? Sasakto yan dun sa may ankle joint. Okay, sige. Kaya ka.
Tuhod tsaka ano. Okay. Dito yung nabasag sa kanya ito.
Oo.
Pero yung masakit pa ganun.
Si yung doktor nga, master, hindi na pinasemento eh. Kasi sabi niya, bakit ngayon ka lang dapat nung pang nauna pa, pumunta na daw ako.
Chip fracture lang. Nung nauna pa. Kasi itong 4 months na to, yung 3 months kasi, full healed na yan. Pag 4 months, yung chip fracture na yun, wala na yun. Dikit na yun. Ang problema lang dyan, kung saan mapupunta yung ano, yung pinagputulan.
Every morning. Mm.
Okay, relax na. Isa. Dalawa. Last na. Thank you.
Pag bumababa ako sa hagdan, medyo masakit yung tuhod ko. <laughs>
Susubukan natin ngayon yan sa hagdan. Thank you. Saan ka ba?
Sa Pampanga ako, master.
Saan banda?
Sa Mexico.
Ah, Mexico.
Yung ano, master, yung atang asawa mo, kamag-anak ng dating boss ko. Yung sa Makaspa.
Oh, mga makaspak, kamag-anak niya yan.
Makaspa, oo.
Puro makaspak din doon sa may ano.
Oy, yung sa harapan, master. <laughs> Oh, yun.
<laughs> Ayun!
Si Sir Albert.
Oh, yun doon. Yung sa harapan, yung mula.
<laughs>
Pag hindi nagwala yung mga kapitbahay ron. Yun ang problema ron. Nalungkot nga yung mga tricycle driver doon eh.
Kasi ang dami na ng customer. <laughs> Nagpapahilot sa'yo, no, master?
Oo. Siyempre magiging ano nila rin yun eh, customer, di ba?
Oo.
Eh, nung nag-ano ako, dito ako nag-establish, nalungkot sila.
Swerte nga yung mga tricycle dun eh. 3, kay 3M, sabi ko, alam ka agad. <laughs> Halos, halos, oo.
Paramihan na rito. Punuan na rito. Inaawat ko lang, paunti-unti lang para bukas meron na naman lakas. Doon sa Pampanga, 10-10 lang ako ron. Kasi inaawat ko nga yung ano, 10-15 lang ako ron. Oh, check mo. Testing ka ron sa hagdan. Oh, ito muna, magsilalas ka muna ganito.
Master, parang nabawas nga.
<laughs> Siyempre. Oh, sige, testing doon. Wala na yan.
Parang nabawas yung dito, dito yung masakit eh.
May wala na eh. Naililip mo na oh. Testing ka ron sa hagdan, tol, para yung tuhod mo ma...
Yung tuhod. Ay, master, pati pala yung dito, yung dalawa yung sumasakit, oh.
Kabila. Ay.
So, yung tumutunog na kapag iniikot kong ganyan, di na matatanggal yun?
Huwag mo nang hanapin yun. Huwag mo nang... Merong ano dyan eh. May maliit na buto na ano eh. Walang problema pag lumalagitik. Ang problema mo pagka lumagitik masakit. Pero mga clicking-clicking wala yan. Tsaka huwag mong madalas anuhin. Ganun-ganunin. Lalo lang may scratch yung mga cartilage nun. Eh. Tigasan mo to. Sipa mo. Sipa mo.
Ah, sipa ko?
Oh. Isa. Okay. Oh, sige, mag-testing ka na.
Anim. Anim.
Nandiyan na yung mga taga De La Costa?
Yung isa?
Master, yung talagang dito, ano, medyo natanggal talaga.
Tanggal na. Eh, tanggal na pala eh. Di maganda. Relax mo lang yun. Pahinga mo na ng mga isang linggo. Okay? Oo. Tanggal na pala eh. Di very good. Thank you, Lord.
Sige, Master.
Oo, ako to.
Hindi, uwi ko na sa